Marami sa atin ang napapailing ngayon, lalo na habang papalapit ang Nobyembre hanggang Disyembre dalawang libo dalawampu't lima. Lalo na ang mga pensioner mula sa Government Service Insurance System at Social Security System. Lahat ay may parehong tanong, ano ba talagang mangyayari sa mga bagong patakaran? Totoo ba ang mga bali-balita tungkol sa mas mahigpit na requirements, posibleng delay, at pagbabago sa payout? At bakit parang ang daming impormasyon na kumakalat na hindi mo alam kung alin ang totoo at alin ang hindi? Kaya ngayon, pag-uusapan natin ng diretso at malinaw ang limang pinakamahalagang bagong panuntunan ng G S I S at S S S para sa huling dalawang buwan ng taong ito. Ito ang klase ng impormasyon na hindi mo dapat palampasin, dahil nakakaapekto ito hindi lamang sa pensyon ng isang individual, pero pati sa pang-araw-araw na takbo ng bawat tahanan na umaasa sa benepisyong ito. Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipinong nag-aabang ng pensyon tuwing unang linggo o kalagitnaan ng buwan, alam mong hindi ito basta numero sa papel. Ito ang pambili ng bigas. Ito ang pambayad sa kuryente. Ito ang pampa-check-up sa health center. Ito ang inaasahan ng mga apo mo kapag papalapit na ang Pasko. Kaya habang papalapit ang Nobyembre at Disyembre, mas lumalaki ang pressure. Ano ang aasahan mo? Lilinawin ko sa iyo ng walang paligoy-ligoy, at sa paraan na maiintindihan mo ng walang halong drama o eksaherasyon. Isa sa pinakakakaibang pagbabago para sa panahong ito ay ang bagong patakaran sa identity verification. Hindi ito bago, pero ngayong Nobyembre hanggang Disyembre, mas magiging mahigpit ang pag-monitor. Ang totoo niyan, kaya ito ginagawa ay dahil sa nakaraang taon, na-detect ng G S I S at S S S ang daan-daang accounts na may irregularities. May mga pensyon na patuloy na nare-release kahit pumanaw na ang claimant, may accounts na may ginagamit na expired na identification card, at mayroon ding mga nagpapanggap na authorized representative pero wala namang legal na dokumento. Kung iisipin, oo, nakakainis ang dagdag na proseso, pero isipin mo na lang na paraan ito para maprotektahan ang mismong pensyon na pinagtrabahuhan ng ilang dekada. Sa bagong rule, hinihikayat ang mga pensioner na kumpletuhin ang demokratikong proseso ng annual proof of life bago sumapit ang katapusan ng Disyembre. Hindi ito para pahirapan, kundi para matiyak na hindi mawawala ang karapatan mo sa benepisyo. Marami ang nalilito dahil hindi nila alam kung kailan dapat gawin, kaya tandaan mo, mas maaga, mas mabuti. Huwag nang hintayin ang huling linggo. Kasunod nito, isang panuntunan na siguradong makakaapekto sa napakaraming pensioner, ang bagong standardization sa Holiday Adjusted Release. Sa totoo lang, matagal nang nangyayari na kapag tumama sa holiday ang release date ng pension, posibleng maaga o minsan ay nadidelay ito.
Ngunit ngayong Nobyembre hanggang Disyembre, may formal adjustment na ipapatupad. Ito ay dahil sa dami ng holidays sa dalawang buwang ito, mula Undas hanggang Pasko, kaya dapat asahan ng mga pensioner na ang mismong araw ng release ay maaaring ilipat ng mas maaga upang hindi sila maghintay ng walang kasiguraduhan. Ang magandang balita, ayon sa advisory mula sa ilang regional offices, mas gugustuhin ng G S I S at S S S na mauna ang release kaysa ma-delay. Pero mahalagang tandaan, kung minsan, hindi kontrolado ng ahensya ang internal processes ng partner banks. Kaya kung hindi pa rin pumapasok ang pension kahit may advisory, ang tamang unang hakbang ay mag-check sa mismong bangko mo. Maraming pensioner ang nagpa-panic dahil abala sa holiday season ang customer service lines, pero tandaan mo, mas mabilis kung i-check mo muna online banking app o A T M inquiry. Ngayon, pag-usapan natin ang pangatlong bagong patakaran, ang mas malinaw na rule sa loan offsets para sa mga may outstanding balance. Ito ang isa sa pinaka-nakakalitong aspeto tuwing magkakaroon ng bagong buwan, lalo na sa mga may emergency loan, salary loan, o calamity loan na dating kinuha. Dati kasi, may mga nagugulat na lang na kulang ang pensyon nila. Hindi nila alam na may automatic deduction pala. Kaya ngayong dalawang buwan, may bagong advisory, ang lahat ng active loan ay magkakaroon ng clearly stated offset notice bago ang mismong release. Kumbaga, hindi ka na mabibigla. Makikita mo kung magkano ang babawas, at kung magkano ang net pension mo. Sa isang banda, makatwiran ito. Pero sa kabilang banda, may mga senior na nagsasabi na sana mas binibigyan sila ng mas mahabang abiso, lalo na yung wala namang smartphone o internet. At dito pumapasok ang tunay na hamon, paano maipapaliwanag sa isang senior citizen na sanay sa old school na proseso na kailangan na nila ngayong makinig sa mga online announcement. Kaya kung may kilala kang pensioner sa pamilya mo, tulungan mo na silang tingnan ang advisory para hindi sila mabigla sa mismong araw ng release. Pang-apat, at ito ang madalas na hindi naiintindihan, ay ang bagong panuntunan tungkol sa temporary suspension ng payment para sa mga pensioner na hindi nakapag-update ng kanilang contact information. Mukhang maliit na bagay, pero napakahalaga nito. Kung hindi updated ang iyong mobile number o address, hindi ka makakatanggap ng mahalagang advisory. Ang nangyari nitong mga nakaraang buwan ay maraming pensioner ang hindi nakatanggap ng notification kaya hindi nila alam na may required action pala sila. Ngayong Nobyembre hanggang Disyembre, kumbaga, last call na ito. Kung hindi updated ang contact details mo bago sumapit ang huling linggo ng Disyembre, pwedeng maantala ang iyong pension sa Enero. At syempre, walang gustong maghintay ng pension kapag Enero na, lalo na kung depleted na ang gastusin matapos ang holiday season.
Kung ikaw ito, mag-update ka na sa pinakamalapit na branch o online channel. Huwag nang hintayin maging problema pa sa susunod na taon. At panghuli, ang pinaka-pinag-uusapan sa lahat, ang bagong guideline sa survivorship pension processing. Ito ang mga kaso kung saan ang beneficiary ay asawa o anak ng isang pumanaw na member. Alam nating lahat na masakit at komplikado ang proseso kapag may pumanaw sa pamilya, lalo na kapag may kailangang ayusing dokumento. Kaya ngayong Nobyembre hanggang Disyembre, naglabas ng bagong instruction ang parehong ahensya, dapat ay kumpletong dokumento muna bago makapag-activate ng provisional release. Dati kasi, may mga provisional payout kahit kulang ang papeles, kaya nagkakaroon ng problema sa reconciling ng data. Ngayong taon, mas maingat na ang proseso. Sa totoo lang, mabigat ito sa mga pamilya na hindi sanay sa bureaucratic requirements, pero para sa mga ahensya, ito ang paraan para maiwasan ang fraudulent claims na lumalaki taon-taon. Pero malinaw din ang sinabi sa advisory, kung kumpleto at malinis ang dokumento mo, mas bibilis ngayon ang proseso kumpara sa mga nakaraang taon. Kung titignan mo, may pattern sa lahat ng ito. Lahat ng rules ngayong Nobyembre hanggang Disyembre ay umiikot sa tatlong bagay: seguridad, accuracy, at order. Oo, mas mahigpit. Oo, mas maraming hinihingi. Pero lahat ito ay para maiwasan ang mga problema na paulit-ulit ng lumalabas taon-taon. At dahil papalapit ang holiday rush, mas mahalagang malinaw sa iyo ang mga panuntunang ito. Sa dulo, ang pinakamalaking tanong, paano ko ito dapat harapin? Simple lang. Una, mag-update ng information habang maaga. Pangalawa, i-monitor ang advisory mula sa G S I S at S S S, hindi mga chismis sa social media. Pangatlo, maging handa na may posibleng changes sa schedule dahil sa dami ng holidays. At pang-apat, tulungan mo ang mga senior sa pamilya mo na hindi tech-savvy. At higit sa lahat, tandaan mo, lagi mong i-check ang opisyal na sources, government websites, o mismong branch announcements para sa pinakatumpak at updated na impormasyon. Walang mas mahalaga kaysa siguraduhin na ang pensyon na pinagtrabahuhan ng ilang dekada ay ligtas, malinaw, at napupunta sa tamang tao.